Anong oras na nag-iyak?
Ang gabi na yun.
Pagtapos niya yung muntik siya suntukin?
Nag-iyak talaga siya.
Bakit iyak?
Ano, grabe.
Sinuntok siya muna eh.
Wala din siya gisuntok. Giawat ba? Giawat.
Tapos pagtapos na nag-iyak siya. Ba't siya nag-iyak?
Ewan. Wala mo siya gisuntok.
Doon siya nag-iyak?
Wala siya.
Ayan.
Iyak nga.
Kaya pala namiss sa kanila. Na ano siguro, namiss niya siguro pamilya niya, no na?
Iyak siya. Pero hindi mo siya ginagalaw.
Namiss niya siguro ang pamilya niya mo, no?
Wala.
Wala. Namiss niya siguro mo, no?
Iyak. Pero wala pa siya ginasuntok. Si Dudoy man, ewan ko kung anong ginagawa ni Dudoy.
Pero pagdating niya pa lang, hinamon niya kayo kagad suntukan?
Wala. Ewan ko. Hindi. Si Dudoy lang yun.
Eh, si Dudoy lang hinamon niya?
Si Dudoy pa lang.
Oo. Buritan siya kay Dudoy, no?
Siguro.
<laughs> Ay, burit na kasi si Dudoy ang puta, bago lang natuli. Bago lang natuli si Dudoy, puta, nagburit na eh, no? Ay, gago.
Nagpising na naman ang ulam. Puta, ang ulam. Sige dyan. Ito pa.
Lagay mo yan. Paano prepare ng atro sa ganitong posisyon?
Ikaw, sige ka busy, busy ka.
Magtagal-tagal pa yun sa Quezon bago yun mag-uwi. Miss niya ba naman si Papa niya, guro?
Grabe, iyak niya ba? Kita.
Luha talaga yung luha.
Oo, iyak talaga, iyak talaga.
Pero matagal siya bago nag-iyak yung...
Hindi. Ano, pagkabad niya pa lang ng bag niya, siguro, paiyak na siya. Di ano niya mo yung bag niya, gihampas niya yung bag niya.
Bakit?
Sobrang grabe siguro eh. Gihampas niya yung bag niya.
Wala siya nagsabi bakit siya nag-iyak?
Ay, bubok.
Naman?
Wala rin naman siya sabi kung bakit siya nag-iyak. Pero wala siya gumagalaw. Sabi ni Jeffrey, "Ma," ay, sabi ni, una kasi doon kami sa may labas, na dyan sabi niya, no? Tapos meron kami ng Mitra. Nang tungkol ba, parang may narinig pa si Umar ba? Parang may narinig. Ayun, nagalit si Umar. Sabi siya, "Maglapit dyan." Ganun siya. Siyempre, no? Uy. Ay, nagalit. Nagalit si Umar. Pero, yung ano ni Umar, yung pagsabi niya yun, ano yun? Pabiro niya lang ba, pabiro.
Oo.
Ayun, gitotoo.
Sino totoo?
Si Jeffrey, gitotoo ni Jeffrey. Nagalit si Jeffrey. Galit. Siya mag-ano kay Umar, magsuntok.
Ha?
Siya magsuntok kay Umar.
Suntok kay Umar?
Suntok niya si Umar.
Oo.
Wala giawat. Yun, doon na si Umar.
Nag-iyak?
Iyak. Tawag siya. Kinabukasan, wala na siya dito. Si Umar?
Umaga ay nagpunta sa ano?
Quezon.
Quezon. Sa kaya chapel daw.
Magpakamatay pa daw siya eh.
Sabi niya?
Ginatid ba siya ni Mitra? Ah, grabe.
Sabi niya? Nakailang winners kayo ay?
Isa lang. Di ba nagpaputok-putok kami ng ano?
Yung pag-alis ko lang, may nakalis na kayo?
Oo. Sabi ko kay Umar, hintay niya ako. Kaya magpunta pa ako lalay. Wala niya akong hinintay. Eh, kami dalawa nga mag-inom.
Bagong sahod, bagong sahod yun.
Wala lang siya nakahintay. Doon. Doon siya kala Mitra nagpunta.
Eh, sabi, nagsunod ka lang doon. Kila Mitra?
Matagal na ako nakasalubong sa kanila.
Oo.
Kaya nga, doon nagkagulo-gulo. Pero sino daw siya?
Pwede mo yun.
Loko.
Nagkapit ng pugi-pugi mo.
Naloko-loko mo sa lagi si Omar. Spray mo yun.
Sabi ko kay Jeffrey, huwag niyo na suntukin. Wala rin, hindi rin magpapigil.
Jeffrey? Sino ka kay Jeffrey?
Kami nga. Napakaduling.
Kaya sabi si Omar, katawa-tawa lang.
Wala, nag-iyak.
Wala ka?
Sabi niya, anong sinabi sa akin? Basta may sinabi sa akin.
Omar?
Oo, may sabi sa akin, di hawakan niya pa nga ako. Uyag-uyag niya pa nga ako eh.
Game?
Uyag-uyag. Di ganyan ba, oh?
Oo.
Di ganyan niya ako, kaya lasing na.
Ano sabi niya?
Ano, nakalimutan ko na yung sabi niya.
Lasing ka na rin natawan.
Basta, Mon, ano, ganun, ganun. Kilala mo ako, di ba? Ganun, ganun siya. Nakadikit pala?
Ha?
Nakadikit? Bakit nilipat mo?
Ano pa?
Imbis niya, pag-uwi yan, tama, ano. Ano, Birds? Basta. Ay, no? Go, go. Oh, di ba? Huwag mong ipasok sa kabila. Paano, Birds?
Diyes, papasukin ko dito. Diyes dito.
Ah, malakas ka talaga.
Sabi, easy.
Ay, ina. Hindi na lang mga bilyar. Hindi ko ganito eh.
Dalawahan.
Ano? Okay lang siya, ah. Ay, nag-shoot pa nga. Ah.
Scratch mo dyan.
Kawawa din si Umar.
Oo, ano siya. Magsama pa ka sa akin.
Saan?
Puksin ko.
Na ano yun? Namiss niya yung pamilya niya.
Yun. Sabi ko nga gano'n nga. Sabi ko, huwag niyo na patulan. Sabay daw sabi sa kabila, huwag niya rin daw patulan. Kaya gano'n nga. Siyempre, New Year. Si Dudo, hindi rin makaintindi.
Dudoy pa number one din katanga-tangang bata na yun.
Alam niya na lasing na nga. Ito sa words.
Hmm?
Ito sa ba?
Pasok ka bukas, words. Ay, uy, narin tayo, no? Grabe to. Utang ka.
Oh, sige ko. Ano ko ba rin si Bibi?
Ha?
Ano ko ba rin si Bibi?
Yeah? Ilan?
Iba ko ba lang? Dalawa na sila natulog.
Sino?
Sa Bill.
Parehas ba sila mag-graduate?
Napunta na kayo nakaraan. Dalawa na sila nagatulog ah. Kaya lang yung buhay nila eh.
Sa loob ng compound ng school, hindi?
Hindi. Sa labas. Pero malapit sa WTU.
Pasok ko yun.
Ahay.
Sa back gate siguro.
Hindi ah.
Madaanan mo yung school? Hindi.
Kung dito ako sa may kabila magdaan. Dito sa may ano. Ano tawag dito sa may...
Grabe.
Pero kung dito ko galing sa ano, sa bayan, hindi mo na madaanan.
Lampas na sa tulay 1.
Oo, lampas na lang. Lampas na sa tulay.
Pakanan, pakaliwa. Pag papunta kang school.
Pakanan.
Sa mataas na building, hindi.
Doon.
Sa taas na, sa madaanan, ay, doon.
Di ba pag paakyat?
Oo.
Pag may paakyat yan. Dito ka lang unti lang sa may pababa.
Sa building sila mataas na gabay.
Doon.
Punta ko.
Sa tulay ba? Hindi, hindi. Wala ko sila kasama doon, dalawa lang sila. Dalawa lang sila ni Isabel.
Isabel. Anong tawag mo kay tita mo Isabel?
Ito na, sunod din.
Amon.
Sabi, Isabel. Ano gusto mo
Isabel. Bako. Ang lalim kasi.
Dito na sana ang tomato. Ubos na, birds.
Tumalon.
Kita niyo na.
Kita dito.
Ito. Ang mas bulan. Ayun. Talo sa milyon ni Kap. Nagsako ko na sila Kap kanina.
Ha?
Quezon, ay Quezon, Bataraza.
Nagana?
Sabo.
Sino?
Kap.
Ilan?
Kanina.
Kapanalo?
Wala, may nanalo sila.
Ha?
Meron na sila panalo.
Ay, meron ba?
Dalawang pula ata yung panalo na.
Ha?
Dalawang pula. Ibang station.